Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon inshallah, akida, at uh, tatapusin natin yung ilang natitirang bahagi doon sa Nushra at uh, didiretso na tayo doon sa Tiyara inshallah. So doon sa huli nating natalakay sa Nushra, iniulat ni Imam al-Bukhari mula kay Qatada na sinabi niya raw kay Ibn al-Musayyib na meron daw isang lalaki na tinamaan ng salamangka, na ang naging epekto nito sa kanya doon sa lalaki, na nagkaroon daw siya ng sakit o naghiwalay sila ng kanyang asawa o maaring pareho. At yung nga sinabi ni Ibn al-Musayyib na wala ngang problema sa nushra. Ngayon, mal maksudu bitibbi huna wa ma ma'na yu'khadu an imra'atihi wa mal muradu bi qawlihi ayahillu anhu aw yunshar, faqala la ba'sa bihi innama yuriduna bihi al-islah. So naroon tinutukoy dito na tib. At anong ibig sabihin ng inilayo siya sa kanyang asawa? O ano din ang ibig sabihin at ano rin ang ibig sabihin na tatanggalin ba ito sa kanya o gagamitan ba siya ng nushra? Na ganun din sa sinabi nga ni Ibn Musayyib na walang problema rito hanggat hinahangad nila ang pagsasaayos. Al-maqsudu huna bitibbi as-sihru. Kasi tinutukoy dito na tib, hindi yung tib na medisina o panggagamot. Ang tinutukoy dito ay ang sihir. Na yun nga, ang tao na ito ay rajulun bihi tibbun, meron daw lalaki na tinablan ng tib, o yun nga yung sihir. Kaya mahalaga sa Arabic na kapag meron tayong mababasa ay pag-aaralan natin yung konteksto nito. Yung tinatawag nga na siyak. Siyakul kalam o siyakal kalam, anong konteksto ng mga salita. Kasi maaring ang mga salita ay magkakaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto nito. Hindi iisa lang ang kahulugan ng mga uh, sinasabi.
Bawa niyan sa yung nga yung, yung ragibaan at saka yung ragiba fi. Ragibaan, ayaw niya. Ragiba fi, gusto niya. Parehong ragiba, pero nag-iba yung, yung uh, preposition, nagbago totally ang meaning, naging baligtad. So dito tib, pero sa halip na panggagamot, pamiminsala. Sihir o salamangka o kulam. At yung tinutukoy nga dito, wa ma'na yu'khadu an imra'atihi yahbasu anha fala yasil ila jima'iha. Na yun nga, ang ibig sabihin nung nahiwalay siya sa kanyang asawa, na siya raw ay nawalan ng kakayanan na makipagtalik sa kanyang asawa. Wal muradu biqawlihi ayuhallu anhu ay yunkadu anhu as-sihr. So tatanggalin ba sa kanya yung, yung sihir o salamangka na dumating sa kanya, yung kulam, o yunsharu ay yukshafu wa yuzalu anhu. O ito ba ay gagamitan ng nushra, yung lalaki ba ay gagamitan ng nushra, na sa pamagitan nito ay matutukoy nga na siya ba ay kinulam at maalis sa kanya ang kulam. So dito, ang pinakamalaking usapin dito, yung sinabi ni Ibn Musayyib, la ba'sa bihi ya'ni an-nushra, an la ba'sa biha li'annahum yuriduna biha al-islah. So walang problema sa nushra dahil hinahangad nila yung paggaling ng tao. Wa huwa izalatu sihir, yung pagkakatanggal ng kulam. Walam yanha amma yuradu bihi al-islah, at hindi ipinagbabawal ang anumang hinahangad dito ang pagsasaayos. Wa hada mahmulun ala nusratil khaliyati min asyirki kama taqaddama wallahu a'lam. At syempre ang tinutukoy lang dito na nushra na pinahintulutan ni Ibn Musayyib, yung nushra, pagtaboy sa kulam na walang halong shirk. Na basically, babalik lang din dun sa ruqya. Ruqya lang din ang tinutukoy niya dito, ruqya na pinahintulutan o kahit iba pang mga dua na maaring hindi warida mula sa sunna, hindi nanggaling sa sunna, pero tama ang kahulugan. Ba magdudua ka sa mga dua, sa mga pananalita na hindi eksakto na babanggit sa sunna, pero tama ang kahulugan, walang paglabag sa kahulugan, pwede mong gamitin ang mga dua na yun, insyaallah. Na yun nga, naintindihan natin ito sa ganitong pagkakaunawa, alhamdulillah. Sa sumunod na kabanata, ito ng Tatayyur. Ang tatayyur, bagaman ito ay salitang Arabic na originally nagmula sa salitang tiyara, tatayyur, mula sa salitang tayr, ibon, kasi kapag tinitingnan ng mga Arabo yung mga ibon, kapag sila ay maglalakbay, ini-interpret nilang kahulugan nito. Kung yung unang makita nilang ibon pupunta sa kanan, swerte. Kapag pupunta sa kaliwa, malas. Pero bagaman nanggaling sa salitang tayr ang tatayyur o tiyara, yung tatayyur, yung tiyara, yung pagtingin sa ibon. Pero yung tatayyur, maaari itong mga hulugan sa mas malawak na kahulugan ng lahat ng uri ng pamahiin. Lahat ng uri ng pamahiin. At napapaloob dito yung mga pangitain, napapaloob dito yung pampaswerte, napapaloob dito yung mga iba pang may kinalaman dito. Pangitain, pampaswerte, o kaya yung mga nakita mo na malas o swerte, iba pa. Lahat ay napapaloob dito, inshallah. At bahagi rin ito actually, may kinalaman din ito sa karunungang itim. May kinalaman ito rito kasi ang marami sa mga inuugnay ng mga tao sa mga pangitain ay mga bagay na iniugnay din nila sa mga engkanto o sa iba pang mga bagay. Bawa sa Pilipinas lalong-lalo na. Dito sa chapter na ito, puro to mga paniniwala ng mga Arabo. Mga superstition o mga uh, pamahiin ng mga Arabo. Pero marami rin tayo dito sa Pilipinas. Marami rin tayo dito sa Pilipinas. Kaya nasasabi natin na may kinalaman ito sa karunungang itim. Kasi dito sa Pilipinas, halimbawa, uh, pumunta ka sa burol. Sa bago ka raw umuwi sa bahay, magpagpag ka raw muna. So dumaan ka muna sa ibang lugar, magpagpag ka doon. Kasi pag di mo ginawa yun, susundan ka raw nung kaluluwa ng patay sa bahay mo. So pamahiin din yun. Na may kinalaman nga sa uh, mga patay na, may kinalaman sa karunungang itim, may kinalaman sa kababalaghan, at maaaring ang mapapaloob din sa sihir. Kaya immediately karugtong siya ng mga kabanata tungkol sa sihir. Kasi dito rin, napapaloob sa salamangka rin kasi yung mga pampaswerte. Di ba, bebentahan ka ng tindera sa Quiapo, <laughs> pampaswerte daw. So yung pampaswerte na yun, may kinalaman yun sa sihir. So yun yung connection sa pagitan ng tatayyur, mga pamahiin, at ng sihir. Lahat ng ito ay iniugnay sa kumbaga karunungang itim o maging sa kaalaman sa al-ghaib o pangunguna ng tao sa itinakda ni Allah o kawalan niya ng Kompletong iman sa pagtatakda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi gano'n naman ang nangyayari sa tao na naniniwala sa pamahiin, naniniwala sa pampaswerte. Diba? Halimbawa, yung tao, pinagsabihan siya nung nanay niya na wag daw magwawalis sa gabi kasi malas. O kaya kapag magwawalis ka, dapat may ibang ganun, ewan ko sa inyo, papasok daw dapat. <laughs> Kasi pag palabas yung walis mo, lalabas daw yung grasya. Maraming iba-ibang sinasabi yung tao. O kaya yun nga, yung bukod sa pampaswerte, may halo ring panguhula eh, ang mga pangitain o pamahiin. Di ba kapag nahulog kutsara, may darating daw na bisita, babae. Kapag tinidor, may darating na bisita, lalaki. Kapag sandok, <laughs> babaeng mataba. <laughs> Kasi malaki, malaki yun eh. <laughs> Eh paano pag bading? Eh, yun, yun hindi nila masasagot. Paano? Maraming iba't ibang uh, pamahiin. Parang ano pa nga eh. Sa bagay, sa mga Arabo, hindi lang siguro tayo masyadong familiar. Hindi lang namin masyadong pinag-aralan. Kasi sa, sa Saudi naman, nung dumating ako doon, syempre, laganap na yung tauhid doon. Kaya hindi ako naka-obserba doon ng mga pamahiin talaga sa totoo lang. Isang pamahiin ang pinaka naobserbahan ko talaga doon. Nababanggit yun dito. Yung paniniwala nila sa Safar. Yung Safar, yung pangalawang buwan sa Islamic calendar. Pagkatapos ng Muharram, di ba Safar? Malas daw bumiyahe kapag Safar. Nakwento ko na sa inyo yun. Na yung omra namin sa buwan ng Safar, yun ang kaisa-isang paraan na o kaisa-isang pagkakataon na nakahalik ako doon sa Blackstone kasi walang katao-tao halos sa Masjidul Haram. Ibig sabihin niya, mag-uumra na lang, napigilan pa sila ng pag-uumra sa paniniwala na malas bumiyahe sa buwan na yun. Malas bumiyahe ng malayo sa buwan na yun. So napaka, ano pa rin eh, may, may mga mga pamahiin pa rin talaga na umiiral sa mga tao. Sa itong ang tatayyur, sa sinabi, yung chapter twenty-eight, Babu ma ja'a fit tatayyur, ang kabanata tungkol sa tatayyur, ay minan nahi anhu wal waidi fihi. Tungkol sa pagbabawal dito at ang pangangaral laban dito. So, unang usapin, udkur munasabata hadal bab li kitabit tauhid. Anong kinalaman ng kabanata na ito sa Kitabut Tauhid? Hiya anna tiyarata minasyirki al-munafi lit-tauhid. Ito ay sa kadahilanan na ang tiyara, Na isang ang uri ng tatayyur, at ang tatayyur nga yung paniniwala sa mga pamahiin, ang lahat ng ito ay shirk, pagtatambal kay Allah, na tumataliwas sa tauhid. Taliwas talaga. Kasi naniniwala sa pampaswerte, inuugnay niya ang pagdating ng mabuti doon sa bagay na yon. Di ba, no? Ano ba yung mga pampaswerte ng tao? Minsan meron siyang brief na pula. Iniisip niya maswerte yun, mag-apply siya ng trabaho, suot-suot niya yun. At iba't iba pang katulad nun. Yun nga, yung mga pangitain. So, meron yung isang uri, meron daw isang uri ng panguhula. So, ganun din. Pinagbabawal din. Pinagbabawal din at taliwas nga sa tauhid. Yun nga, muna, al-munafi li tauhidi aw likamalihi. Taliwas sa tauhid o taliwas sa pagiging ganap o perpekto ng tauhid. Alwajibu lima fihi man ta'allaqal kalba bigayrillah. Na tinataliwas ng pamahiin ang tauhid na wajib sana, obligado sana na ang puso ng tao ay nakakapit kay Allah, pero iniugnay niya ito sa iba paliban kay Allah. Ganito ang nangyayari sa mahilig maniwala sa pamahiin. Na bandang huli, naapektuhan na ng pamahiin yung kanilang mga desisyon. Bibiyahe ba sila o hindi? Hanggang sa meron ngang tinatawag na ano eh, yung tawag nila doon, self-fulfilling prophecy. Na merong bagay na sa sobrang tindi ng paniniwala mo doon, magkakatotoo nga. Merong kwentong bayan, yung tungkol sa ikatlong pagtilaok ng manok. So merong isang sabungero, lumapit siya sa isang manghuhula. At sabi ng manghuhula, mamamatay ka sa ikatlong pagtilaok ng manok. So nung umuwi na siya, hindi niya masyadong siniseryoso yung ano, yung manghuhula. Pero nagdadalawang isip siya eh. Kasi nung nakaraang araw lang, sinabi ng manghuhula, mananalo siya sa, sa sabong. At nanalo nga siya. Nagkatotoo yung sinabi ng manghuhula. Nung nandun siya sa bahay, narinig niya yung unang tilaok ng manok. So pilit niya na inaalis yun sa isip niya, pero nakaramdam na siya ng kaba. Maya-maya, tumilaok uli yung manok pangalawa. At doon na siya talaga kinabahan, kinuha na niya yung itak niya at hinabol na niya yung manok. Hinabol na niya yung manok. Eh, manok di naman natataga yun, di ba? Wala pa akong nakitang tao na nakataga ng tandang o ng manok. Hirap nga hulihin yun eh. Kailangan gabi mo yun hulihin eh. Ngayon, kakahabol niya ng kakahabol dun sa manok.
Nadapa siya, natisod. Nasaksak niya yung sarili niya. At bago siya malagutan ng hininga, narinig pa niya yung ikatlong pagtilaok ng manok. Narinig pa niya yung ikatlong pagtilaok ng manok. Eh, siya may kagagawan nun, hindi yung manok. Kung hindi niya hinabol yung manok, kahit tumilaok pa yan ng isang daang beses, hindi siya mamamatay. Kumbaga, siyempre, nasa pagtatakda yun ni Allah, pero dahil sa kanyang uh, morbid na, na takot, wala, hindi na logical na takot, wala na, na napahamak, napahamak tuloy siya. Okay, yung mga naniniwala sa mga ano, di ba? Sa mga pagpag, da, sa dapat pagkagaling ka raw sa burol, may dadaanan ka mo ng ibang lugar kasi kapag umuwi ka dire-diretso sa bahay, susundan ka raw nung patay. Susundan ka raw nung patay. Eh nga, umuwi nga siya ng bahay, madilim. Tapos meron siya ng mga nararamdaman na kung ano-ano. Eh sa sobrang kaba niya, nahulog siya ng hagdan. <laughs> Eh patay din siya. So hindi ano, hindi kumbaga, ano nga eh, labag nga sa labag sa lohika ng tao yung paniniwala sa mga pamahiin. Pero yun nga, parang katanggap-tanggap sa tao kasi yung mga pamahiin eh. Kasi lagi lang lang sinasabi, wala namang masama, wala namang mawawala kung maniniwala sa pamahiin, mga ganung bagay. At actually, kabilang ito doon sa mga taktika ni Satanas. Yung tinatawag nga ng mga scholar na talbis iblis, na pinagmumukha ni Satanas na katanggap-tanggap yung masasamang mga gawain. At actually, pinagmumukha pa niya na uh, enjoyable, kumbaga. Pinagmumukha pa niyang enjoyable yung masasamang mga gawain. Hindi pwede. Hindi pwedeng ganun. Dapat ang tao, kung mahigpit ang kanyang, yung puso nga niya binabanggit dito, di ba? Kung ang puso niya ay nakakapit kay Allah, hindi siya maniniwala sa mga bagay na ito. Actually, maraming mga pamahiin eh, mga Pilipino. Yun nga, magandang libro yung libro ni, ni Isabelo de los Reyes, yung El Folklore Filipino. Marami dong kinolekta niya iba't ibang mga pamahiin ng mga Pilipino sa buong Pilipinas. Yung unang chapter nga niya, yung libro niya kasi, nauna siya sa Ilocos, tapos pababa na yung papuntang Mindanao, mga uh, paniniwala ng mga tao. Yun yung nakuwento ko sa inyo, na yung mga Ilocano, meron silang paniniwala sa mga nilalang daw na nasa puno, na bago ka raw magpuputol ng puno, magano ka muna, magpapasintabi ka muna. Pero sa atin sa Islam, walang ganun. Sasabihin mo lang, a'udhu bikalimatillahi tamat min syarri ma khalaq. Hindi mo kailangan na magsabi ng tabi-tabi po. Kasi kapag ginawa mo yun, eto na yun. Naniwala ka sa pamahiin. At maaring nagsishirk ka na.
Maaaring nag-shirk ka na. Ito nga yung nandun sa Suratul Jinn na talakay na natin. Na meron daw mga tao na nagpapakupkop sila doon sa mga jinn. Samantalang ang tao ay dapat nagpapakupkop kay Allah. Sa yung pagsasabi ng tabi-tabi po, bo, naiihi ka, naiihi ka sa likod ng puno, sabi mo tabi-tabi po. Shirk yun. Ang sabihin mo, a'udhu bikalimatillahi tamat min syarri ma khalaq. Pa? Ay. <laughs> So hindi ano, hindi pwede yun. Hindi pwedeng gagawin yun ng tao. So dito nga, arif at tatayyur wadhkur hukmuhu. Ano daw ang kahulugan ng tatayyur at banggitin ang hatol dito? At tatayyur huwa tasya'umu bi mar'i bi mar'in aw masmu'in minat tuyuri wa nahwiha. Ang tatayyur daw, yung mga pamahiin, ito raw ay ang pagkakaroon ng tao ng masamang damdamin, negatibong damdamin. Kumbaga, pessimism. Pessimism. Di ba optimism, yung positibo yung ano mo, yung pananaw mo. Ito naman pessimism. No? Nakakita ka ng pusang itim, kinabahan ka bigla. O nakita ka ng Bombay, kinabahan ka bigla. <laughs> Eh, totoo naman yan. Totoo. Sa pessimism, kumbaga, nakakaramdam ka ng, yun nga, paniniwala sa swerte, malas. Ano ito eh? Ka, ito ay kapintasan sa iyong pag-unawa sa tauhid. Pusa, halimbawa, di ba, kung may tao takot sa pusang itim, kung meron namang tao, bilib na bilib sa pusa, na naniniwala siya kapag may pusa sa bahay niya, papasok ang mga anghel, o kaya nagtataboy ng malas, ipagtatanggol ka ng pusa laban sa mga satanas. Walang pinagkaiba yun dito. Yun ay mga pamahiin na inimbento lang ng tao. Na malalaman natin agad kung, lalong-lalo na sa Islam, madali natin matutukoy kung pamahiin ba yung paniniwala ng mga tao kapag ito ay walang batayan sa Islam. Kapag ito ay walang batayan sa Islam. At minsan nga may mga hindi sinasadya yung mga tao na nagiging pamahiin eh, kasi hindi nila naiintindihan ang mga dalil. Halimbawa nga, meron, meron mga tao, gusto niyang mag-alaga, gusto nila mag-alaga ng tandang kasi kapag tumitilawak daw yung tandang, lumalapit daw yung anghel. Pero mali yung pag-unawa nila sa dalil. Ang dalil, nakakakita, isa sa mga dahilan na tumitilawak yung tandang kapag nakita ng anghel. Pero hindi yun nagtatawag ng anghel. Tapos meron pa akong Nakitang pamahiin sa mga Maranao naman. Laging may dates daw dapat yung ano mo, yung refrigerator. Lagi daw dapat may dates ang refrigerator para swerte daw. Lagi kami pagkain. Ayun ay, uh, kumbaga, iniugnay nila sa Islam pero walang dalil kaya nagiging pamahiin. Pero syempre, uso din sa mga Muslim yung mga pamahiin na ginagawa ng kufar, nagaya nila. Nakita ko minsan dun sa, kasi nagtagal ako tumira din sa Caloocan, dun sa may Victory Mall, maraming Maranao doon. Nakikita ko talaga sila pag umaga, nagpapagpag ng pera, yung perang papel, pinapagpagan nila ng pera yung paninda nila. Ginaya nila sa mga inchik. Meron pang iba-ibang mga pamahiin. So ito ay yung tatayor primarily, yung masamang damdamin mo. Kapag nakarinig ka o nakakita ka ng anumang ibon o iba pang mga bagay. O iba pang mga bagay. So tinutukoy dito ibon kasi dito naman ang galing yung salitang tatayur at tiyara. Pero kahit ano na magdudulot sa iyo ng masamang pakiramdam, masamang kutob, kumbaga. Masamang kutob pala yung mas tamang ano, term. Yung magiging masamang kutob mo sa isang bagay. So maaring yun ay pa, uh, pamahiin. Pero syempre, hindi lahat ng masamang kutob ay may kinalaman sa pamahiin. Kasi nga umiiral din sa tao yung tinalakay natin kagabi, di ba? Yung firasa. Si Umar bin Khattab radiyallahu anhu, meron siyang kakayanan na magkaroon ng idea kung anong katauhan ng kaharap niya sa pamagitan ng itsura nito. So maaring ganun. May masama ka lang talagang kutob sa tao. Halimbawa yung tao, mukhang scammer, yung tao mukhang manloloko, at iba pa, na wala namang kinalaman sa anumang pamahiin, so pwedeng valid ang iyong masamang kutob o ang iyong masamang uh, nararamdaman laban sa uh, sino man, tao man o meron kang lugar na pupuntahan pero hindi mo type puntahan kasi parang feeling mo pag pumasok ka doon sa iskinita na yon na parang walang lagusan, ma-hold up ka, hindi ka lalabas ng buhay. Maaring valid yun na damdamin at not necessarily dulot ng pamahiin. So hindi lahat ng pessimism ay dulot ng pamahiin. At yun nga, ang hukom dito, wa hukmuhu at-tahrimu li'annahu minasyirk. Ang hukom dito, ito ay bawal, ipinagbabawal, haram, dahil ito ay kabilang sa shirk. Bagaman yung mga scholar, katulad ng pagtalakay natin dun sa shirk, sa pagkakahati nito sa shirkun akbar at shirkun asgar, ang tiyara ay inihahanay nila sa shirkun asgar. Pero yun nga, ang shirkun asgar, lahat ng ito ay pinto patungo sa shirkun akbar.
Maaring ngayon, naniniwala ka lang na malas yung pusang itim. Pero bandang huli, papunta ka ng masjid, hindi ka na tumuloy. Kasi nasa lubong mo yung pusa ni Torno itim. Sa takot mo na madisgrasya, hindi ka na dumiretso ng masjid. Eh di mas natakot ka sa pusa kaysa kay Allah. Ayun ay nagiging shirk na na malaki. Yun ay nagiging shirk na na malaki. Pero nga, yung hindi lahat ng masamang kutob ay uh, may ugnay sa pamahiin. Kasi yung iba valid nga. Bawan yan, di ba? Nandun kasi isang madilim na lugar, tapos merong kumakaluskos, kinakabahan ka, maaaring valid na kaba yun. Kasi baka yung kumakaluskos na yun, uh, mabangis na hayop, o kriminal, magnanakaw, ba sa gabi natutulog ka, merong kumakaluskos. Hindi mo alam kung ahas ba yun o ano. So pwede kang kabahan sa mga ganong bagay. Hindi yun bawal. Hindi mo naman yun iniugnay sa isang bagay na supernatural. Yun din ang isa sa mga dahilan kung bakit yung salitang superstition ay tinawag na superstition. Kasi, kumbaga, superstition, lampas na siya sa normal na pag-unawa ng tao sa mga bagay-bagay na wala nang kapararakan na takot sa mga bagay-bagay. O kabaligtaran naman, wala namang saysay na pag-asa sa mga bagay-bagay katulad sa mga pampaswerte. Kaya nga sinabi ni Allah, ala innama ta'iruhum indallah, walakinna aktharahum la ya'lamun. Bagkus ang kanilang ta'ira, ang kanilang pamahiin o ang kanilang pangitain ay na kay Allah lamang. Ibig sabihin, walang mangyayari sa kanila liban na lamang sa kapangyarihan ni Allah o tinakda ni Allah. Kaya wala silang dapat na paniwalaan na anumang pangitain. Walang mangyayari sa kanila na anuman liban na lang sa kapangyarihan ni Allah. Pero ang mas marami sa kanila ay hindi nakaalam na pinagbabawal nga ang paniniwala sa mga pamahiin. Mas, mas pinapanigan nila ang paniniwala sa pamahiin. At hindi sinabi ni Allah, hindi ko pala nailista to kung anong aya ito, saan. Bali, anuin ko na lang, balikan ko. Nilipat ko na kasi sa tablet yung, ano, yung, yung papel na dala-dala ko eh. Qalu ta'irukum ma'akum. Sabi ni, sabi nila na ang inyong pamahiin ay sa inyo lamang. O kumbaga, ang inyong kahihinatnan ay nakasalalay sa inyong mga gawain. Hindi sa kung ano man yung ginawa ng ibon o ginawa ng pusa at iba pang mga katulad.
nito. Alhamdulillah. So ito ay panimula pa lang natin sa tiyara kasi napakagandang topic nito kasi yung mga Pilipino likas na mahilig maniwala sa mga pamahiin. At yun nga sinasabi ko sa inyo, kasama natin araw-araw mga kuffar, kaya minsan hindi maiiwasan na nadadamay tayo sa kanilang mga pamahiin. Ano, sa construction, ang daming pamahiin dyan. Naabutan niyo pa manong yung oro plata mata? Kayo? Oro plata mata sa hagdan? <laughs> Oro plata mata. Yung tatay ko, gano'n-gano'n pa. Oro plata mata. Titingnan ko siya, ano bang ginagawa nito? Tapos yan, bago magbuhos, di ba? Magpapadugo. Pagka big time yung magpapabuhos, baboy. O kaya manok. Tapos bubuhusan ng coins yung ano, yung yung pundasyon. Kaya yung mga labor, nag-uunahan kung sino sa kanila yung bababa doon sa pundasyon, siya yung magbubuhos ng timba. Kasi kada buhos nun, may dinadampot <laughs> na coins. Nag-uunahan sila doon. At marami pang iba't iba. Sa tutuloy natin ito, inshallah, kasi marami-rami pa itong pagtalakay dito. Alhamdulillah. Sa tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.